Ayan mga kamars, at kuluan na yung ating tubig na pinapakulo. Ayan, nailagay na din po natin yung mga rekado niya. Sibuyas, bawang at saka po luya. Ayan. Diyan, kuluan na po. At lalagyan na po natin yung isda. Magsisigang po tayo. Sinigang na walang asim. Ayan mga kamars, at lalagyan na po natin yung kabuti. Ayan, kabuti po ngayon ang ating gulay na ilalagay sa sinigang. Kabuti. Ayan, sarap po yung kabuti. Yan po yung ating lulutuin ng ayos ng kabuti. Baka po ako hindi matunawan na naman. Yan po yung ating sinigang na tilapia sa kabuti. Ayan mga kamars, at luto na yung ating mushroom. Lalagay po naman natin ay yung malunggay. Ayan. Lalagyan din po natin ng malunggay para lalo pong masustansya ang ating ulam. Ayan, nalagyan ko na rin po pala ito ng asin. Hindi ko na nga po pala naipakita. Maya-maya po iaahonin na natin iyan mga kamars. Yan. Ayan, at titikman po natin. Masarap po. Kahit po walang asim, ay masarap na. Hindi ko po talaga yung lalagyan ng asim. Ayan na lang. At pag gusto po ng dalawang may asim, ay kalamansi na lang po ilalagay nila. At ako po hindi pwede nang may asim. Baka sumakit na naman ang tiyan.
Bawas-bawas po ng asin. Sarap na po. Yan, at aahonin na po natin at luto na ang ating sinigang na tilapia sa kabuti. Yan. At may malunggay na rin. Yan. Yan po ang ulam namin ngayon, mga kamars. Yan. Sarap. Ayan, kain po tayo. Kain, kain.
Kain po.
Ayan. Naubos na yung gulay na kabuti. Nalimutan ko lang mag-video kanina. Ayan.